Hello, Denden.
Bakit, bakit mama?
Anong ginagawa ng papa mo dyan?
Nagiinom. Nag-iinom ng tubig?
Kala ko alak. Tubig! Kala ko alak iniinom niya eh.
Opo.
Pakainit ng panahon, sarap mag-chill dito. Wala naman kayo, no? Magsulo na lang ako ngayon. <laughs> Ah, sarap, napakalamig. Ah,
Papa, anong ginagawa mo dyan?
gulat naman ako sa'yo, bebe. Halika, dali. Halika.
Iinom ka na naman, tago ka pa.
Isa lang to. Huwag kang maingay kay mama. Huwag ikaw ingay, ha.
Sumbong kita kaagad kay mama.
Huwag mo ko isusumbong. Ha? Huwag mo ko isusumbong kay mama. Isa lang to. Nagpapa, ano lang ako, nagpapalamig lang ako. Ang init ng panahon eh. Ha? Upo ka muna dyan, dali. Oh, mag-ano ka nitong, upo ka dyan. Upo, upo, ikaw, upo. Um, bakit ikaw dun? Mm. Matawag si mama mo. Hello? Dito sa bahay. Oo. Oh, na ito, na ito. Wait lang. Then, oh, usapin mo si mama. Hindi, usap mo si mama.
Hello?
Sagot.
Bakit mama?
Hello, Denden.
Bakit, bakit mama?
Anong ginagawa ng papa mo dyan?
Nagiinom.
Huh? Huwag mo sabihin.
Ha?
Huwag mo sabihin nagiinom.
Ano?
Nagiinom.
Ha?
Po.
Nagiinom papa mo?
Opo.
Ano? Nagiinom papa mo?
Opo, nag-iinom ng tubig.
Kala ko alak. Tubig! Kala ko alak iniinom niya eh.
Opo.
Hello?
Bakit po, mama?
Hello?
Bakit?
Ha? Hello?
Ng baso at pitsil.
Ano?
Si Papa naka.
Hello?
Bakit? Nag... Si pa...
Hello?
Bakit po?
Oh, wala na. Pinatay na ni mama mo. Very good ka, very good. Di mo ko sinumbong kay mama. Kainin mo na tong ice cream mo. Kainin mo na, bubuksan na natin. Ha? <laughs> Ice cream lang. Oy! Ice cream lang pala ang gusto mo eh. Ayaw mo ng pera. Oh, buti na lang. <laughs> Bumili ako nito para sa'yo. Kainin mo na yan. Dito lang ako ah. Dito lang muna tayo. Mag-iinom lang ako dito ha. Mamaya pagdating ni mama, huwag mo sasabihin ha. Ha? Ha? Okay. Approve. Ha? Ganun. Approve. Huwag mo sasabihin ha. Baka sumbong mo na naman ako kay mama.
Hindi na po.
Yeah, very good. Sige na. Kain mo na yan. Dito muna tayo tambay dalawa. <laughs> Ah, sarap.